Hello po mga kasari, magandang araw po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi kung paano ba na mabilis mabenta yung ating mga paninda. So ito nga guys yung resibo at masaya na naman ako sa balita dahil ito may pa-free na naman sa atin si Puregold. At ito nga yung total na binayaran natin, six thousand eight hundred twenty-seven. Kaya naman dito ko lang siya guys, hindi ko na ipapasok sa loob kasi konti lang naman to, apat na box lang naman and then isang plastic. Kaya naman ito, dito ko na i-check isa-isa. So ayan, habang walang customer, so ayan, magbisi-bisihan <laughs> tayo dito. So ganun talaga no, pag may magsidatingan ng mga delivery, talagang busy ang inyong katindera. So ito nga guys, ang papre nila sa atin at isang cup noodles nga and then isang Sito Solo at isang tang orange. O diba, ang laking tulong talaga pag may mga ganito tayong natatanggap na mga pa-freebies kasi nga guys, dagdag kita na rin yan dito sa ating tindahan. So ito nga yung nakasulat ng pa-freebies natin na natanggap ngayon, kaya masaya na naman tayo. So ayan guys, dahil nga na-check ko na to isa-isa at di ko na nga na-videohan kasi nga nagmamadali na ako guys kasi nga magagabi na. So ayan, chinek natin isa-isa kung kompleto ba yung dumating na stock. So ayan, kaya umpisa na natin mag-display. So time check muna tayo, ang oras ngayon ay alas sais kinse na ng gabi, kaya bilisan na natin. Kaya ayan, magagabi na. <laughs> Ang bilis kasi ng oras, kaya ayan, mamadalian. Kaya naman ayan, mag-display na kaagad tayo habang wala pang nagsibilihan. Kasi pag may nagsibilihan, so hinto-hinto yung ating pagdi-display. Siyempre, kailangan natin bilisan, no? Kasi nga guys, gusto natin kaagad na mabenta yung ating mga paninda, kaya kailangan talaga natin bilisan at magsipag mag-display upang sa ganon na maganda tingnan yung ating tindahan at puno na naman pag bagong display. Kasi nga guys, ayan, pupunuan natin yung mga kalbo-kalbo dito sa ating mga paninda, lalo na mga chichirya guys. Kaya maganda kasi tingnan pag puno, kaya ito, habang walang nagsibilihan ay magde-display tayo. So gusto ko kasi guys, pagkadating na pagkadating yung aking mga deliveries ay gusto ko agad na mai-display kasi minsan di natin magawa kasi mayroon tayong ibang mga ginagawa. Kaya ang ginawa ko na lang, mag-display na lang ako kung ano yung naubos na dun sa aking mga paninda, no, para makita kagad ng ating mga customer at malaman kaagad nila na may mga ganito na tayo nagsidatingan ng mga paninda para mapaubos kagad natin. Sa ganon na makapamili ulit tayo. So ganon na lang ang diskarte natin kung di kaagad-agad natin maharap yung ating mga gawain. So ayan, diskartehan na lang talaga natin para mabilis mabenta natin yung ating mga paninda. So ito, dahil nga tapos na rin naman ako sa aking mga gawain, na ibang mga gawain, kaya naman ito, tuloy-tuloy na yung ating pagde-display pag walang mga nagsibilihan. So mag-display tayo, no? Kailangan lang magsipag, kailangan na wag tayong Tatamad-tamad kasi tayo din ang kawawa, <laughs> tayo din ang aligaga kung hindi natin kaagad i-display itong mga displayin. Matatambakan tayo kasi sa sunod araw ay may magsidatingan na naman ng mga delivery. So kaya kailangan natin magsipag, mai-display kaagad para maibenta kaagad natin at makita kaagad ng ating mga customer na yung ating mga paninda ay kompleto na, no? Kasi nagsidatingan na yung mga in-order natin. Kaya pag mayroon talaga tayong sariling negosyo, talagang busy talaga araw-araw, halos walang pahinga. At syempre, wag din natin abusuhin ang ating sarili. Pagbigyan din natin kung gusto natin mag-relax. So, pwede rin naman tayo mag-day off. Minsan na gusto mo rin nakaramdam ka ng pagod, so wala namang masama na pagbigyan mo din yung sarili mo. Mag-day off ka din minsan kasi kawawa din naman tayo kung hindi natin ipapanghihinga yung ating sarili. Kaya naman ako guys, nag-day off din ako at pumunta nga kami sa bahay at namili na rin na kami ng gamit kasi ayan, dahil sa ating pagsisipag, nakakapundar na naman tayo. Basta tuloy-tuloy lang ang pagsisipag natin kasi para sa ating mga pangarap, no? At lalo na ngayon, may mga pasok na ang aking mga anak, kaya na dagdagan yung ating mga gastusin. Kaya malaking tulong din pag mayroon tayong sariling negosyo kasi ayan, dito kami kumukuha ng mga pambaon ng anak ko, ng mga may kailangan sa school nila. So dito ako kumukuha, kaya ayan, kaya kailangan talaga natin alagaan yung ating tindahan. Kaya kung ano yung kulang, kung ano yung dapat i-display, display na, no, para maganda tingnan, para mabawi din natin yung mga kinukuha sa ating tindahan. So ganun ang gagawin natin upang sa ganun hindi naman malugi yung ating tindahan. Kaya kailangan natin alagaan. So ayan, may mga butas-butas na nga dyan guys, kalbo-kalbo yung ating mga chichirya. Inun-, inuna ko nga itong mga sabon, no. Pinakahuli ko nang i-display ang mga chichirya kasi nga matrabaho kasi ayan, ini-stapler ko pa yan isa-isa. Para sa pangarap, laban lang tayo araw-araw mga kasari, kahit sabihin natin minsan na matumal. So tuloy-tuloy lang tayo, basta wag na wag talaga natin sukuan yung ating tindahan. Kailangan lang talaga ng malaking tiyaga. So ayan nga si Bibi. Hello Bibi! Kaya ayan guys, kaya kung gusto talaga natin na makabenta tayo ng malaki, so ang gagawin talaga natin kung ano yung mga hinahanap sa atin ng mga customer, doon na lang talaga tayo magpo-focus kung ano yung laging hanap sa atin. Kasi minsan may time talaga na may hinahanap si customer, so doon yun na lang ang bibili natin, no, para makabenta tayo. Kaya ayan, malaking tulong din kasi pag mayroon tayong tindahan kasi kahit nandito lang tayo sa bahay, kumikita tayo at nakakasama pa natin yung ating pamilya, no? Kaya ayan, kailangan diskartehan na lang talaga natin, focus na lang tayo kung ano yung mga mabenta ngayon sa ating sari-sari store upang sa ganun na kikita pa rin tayo kahit nandito lang tayo. O diba guys, masaya dahil ang sarap din kasi magtrabaho habang pagod tayo dito ay ayan, nakikita ko yung aking mga anak. Kaya masarap sa pakiramdam guys. Kaya thank you Lord kasi nga pag nakikita mo kasi yung pamilya mo talaga <laughs> mapapangiti ka kasi nga ayan, nakikita mo sila at dito busy busy ka sa iyong negosyo, tapos nakita mo yung mga anak mo, parang nakakawala, nakakagaan. Basta guys, ganun na nawawala yung pagod mo kasi ayan, dahil kasama mo sila. So ayun lang naman ang importante. Ang oras ngayon guys ay alas siyete na ng gabi, kaya labasan na ng mga trabahante. Yan guys ay mga taga factory. Malapit kasi kami dito sa factory, kaya ayan. Kaya dito na muna tayo sa harapan ng ating tindahan at hininto ko muna yung aking pagdi-display kasi nga guys, kailangan ready tayo dito para maabot kagad sa kanila kung ano yung bibilhin nila kasi pa isa-isa lang naman, patingi-tingi lang, isang yosi lang, kaya kailangan kagad natin na ma-assist kaagad sila kasi nagmamadali na yan <laughs> sila. Kasi yung iba ay nagsipasukan, yung iba naman ay pauwi, kaya kailangan nakaready tayo. Kaya yan guys. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po sa mga nanonood.